Ngayong araw, day, ay mag-retouch ako ng aking uban, mga inday. Matagal-tagal na rin akong hindi gumamit or hindi nagpa-color ng buhok, mga inday. Gaya ng sinabi ko sa mga videos ko na huminto muna ako sa pagka-color ng aking pagka-color daw.
Day.
Huminto muna ako sa pagkulay ng aking buhok. Ang ginamit ko sa ngayon ay ang yung color treatment. Sa ganitong paraan, mga inday, ay hindi mabugbog ang ating buhok, hindi mabugbog ba ang ating buhok sa kakakulay na yun ang dahilan na grabe talaga yung damage ng aking buhok at saka sobrang sira na siya.
Ment. At
Kahit hindi kayo nagtanong, mga inday, sasabihin ko ang buhok ko pala ay kinky, masyadong makulot, kaya kailangan ko rin magpa-straight kasi kung sobrang kulot na niya, inday, para na akong ano ba day, magkukulam tignan, day. Kaya ang nangyayari, mga inday, nagpapa-straight ako every year, nagpapa-color ako sa aking uban every month, kaya ang nangyayari sa buhok ko ay nagiging buhok ng mais. May nadiskubre ako nitong color treatment, dito ko lang din nabili sa Japan, kaya tinry ko siya. Hindi naman siya talaga pangit, kaya ito talang muna gagamitin ko, ibabad ko lang siya ng mga twenty-five minutes. At yung mga nagtatanong saan siya mabili, saan siya mabili, ma'am, hindi ko talaga alam kung saan ito mabili sa country ninyo, kung nasaan ka. Pero kung ako sa inyo ay mag-order kayo sa Amazon, sigurado ako meron ito sa Amazon.
Kasi
Kasi may nagtatanong meron ba sa What's On man, sa Dubai ba, sa Singapore, sa ano, sa Malaysia, kung saan saan sila nag, ano, nagtatanong kung saan bansa sila. Ma'am, itry nyo sa Amazon online. Sigurado ako meron talaga sigurong Amazon sa inyo. After ko nga pala dyan mag-color sa aking uban, mga inday, ay pupunta kami doon sa Donki. Kasi nga yung hair oil na pinakita ko sa inyo sa mga nakaraang video ay talagang maganda siya at nakaka-moisture talaga sa buhok. Katulad ng buhok ko, mga inday. Ang buhok ko kasi, inday, ay ano, basta sinabi ko masyado siyang dry and kung sa baga, jatay na siya, day ba? Jatay na lang talaga sasabihin ko, day, kasi bawal man kay Meta magsasalita ng piday. Sa lahat kasi ng hair oil na nagamit ko, yun talaga ang nat-, nagulat ako sa result niya. Ay nako, napakaganda talaga ng result niya, day. Kung dati ang aking buhok ay nag-aaway, ngayon, day, ay hindi na sila masyadong nag-aaway, day. Nandito na ako sa loob ng Donki, nakita ko ito, mga inday, nagsisi ako bakit bumili pa ako sa online, mas mura pa pala dito sa Donki. Ito talaga magustuhan talaga ito ni Sipat, day. Magustuhan ito ng batang di masupil kong anak, day. Nagpunta ako doon kung saan ko nakita yung D hair oil. Ang naiwan lang dito, day, ay water treatment lang, day, na D. D, D, D. Charot. Naubos na siya, mga inday. Inubos siguro niyo mga day, no.
Nandito kami sa Donki. Nag-ano, nagliwaliw.
Uwing-uwi na ako dyan, mga inday, kasi wala na nga yung hair oil na bibilhin ko sana. Kaso lang itong anak ko ay gusto mag-ikot-ikot sa mga pagkain bang itong mga tsokolate, day. Oh. In fairness naman kasi dito sa Donki ha, mas mura talaga yung pasalubong nila na yung mga tsokolate, mga chichirya kaysa ibang store. Kaya dito na kayo mamili.